Yan, nandito na kami sa may ATC, sa may bandang Jollibee. Yun, Jollibee, tapos yung may Mercury, ganyan. Yun. Hinintay na lang namin si Kuya Jake. Medyo kanina pa kami dito. Sabi ni Kuya Jake, papunta na daw siya kanina. Pero ewan ko, hanggang ngayon wala pa rin siya. Yun lang, kasi yun nga, sasakay kami sa sasakyan niya para sabay-sabay na yung pagpunta dun sa bahay nila. Tapos ihatid ulit niya kami dito sa ATC. Bag uwian na kasi dito namin ipapark yung sasakyan namin.
Smile! At tingin kay Tita Rie. Asyo! Oh my God! Diba?
Diyan, Drake.
Eh ako pinadagdagan ko yung lipid kasi yung lipid profile sa Wellcare 750. Isa lang yun ha, lipid profile lang yun. Eh samantala dyan, 200 lang. Oo. Kay sayang yung difference ba nila? Asyo! Ang ganda ng napili nyo. Oo, ang ganda. Oo, ang ganda. Palibasa gusto nyo kasi ng ganyang kulay, kaya maganda. <laughs> Asyo! Asyo! Muna, sige, kuha mo na lang ng video, anak.
Hmm? Ano yun?
So more on fish at saka vegetables. Malakas sa kanin. Ayun, doon tayo nadadali sa kanin. Pati sa blood sugar, din eh, yung kanin din eh. Kapag malakas sa kanin,
Oh, kaya mo yan.
ang allowed nga lang sa mangga is
Ha? Oh.
yun. Masarap yun pag malamig. Oo. Tingnan mo anak na lang yung ano, may mga nakikita niya, yung sa box, kung paano yung features niya. Diyan nakuha sa Ubasa eh, yan sa gilid.
Opo, maganda nga po yung nabili niyo eh. Hmm? What are you doing? Teo, close it, close it, close.
Ah, baliktad.
Teo, close.
Ah, basta inanuhan na lang.
Wag.
Close. No.
Ay, akala ko.
Nasaan yung A?
Picture, wait lang, wait lang. Wait lang.
Nasaan yung A?
S.
Iba naman. Iba naman yung tinitingnan niya. Oh, very good. Oh, very good na si Kuya Drake.
Kuya na talaga.
Kuya Drake, very good. Very good, ano? M. F.
R.
D.
D. Oh, yay!
Oh, you put it inside. Oh, balik mo na ito dun sa loob.
Oh.
Yan.
Oh, very good.
Dito kami ngayon sa may clubhouse ng tinitirhan nila Kuya Jake. Tapos, may mass lang ngayon. Tapos, hinihintay lang namin matapos yung mass kasi yung pare na nagmamas, yun yung magpa-bless ng bahay nila Kuya Jake. Kaya yun.
Ah, doon meron. Oo.
終わるんでしょ。それからここへ来てやってるんだろ。
Mm.
だって時間まちまちだから。
Mm. Ay, ito dapat ang video ko.
Yan na yung pang-picture nyo.
Ha?
Yan na yung pang-picture nyo.
Ah, ay, kasi madilim.
Mas mahalaga yung picture. Okay na po. Mas mahalaga yung picture.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Amen. Katapan mo sa akin. Tanong mo na sa
Oo, kaya siya daw yung ganyan.
Pag fish naman, di lumalangoy.
Okay. Oo.
Fish siya ka ganun. Ganun naman daw po siya.
Oo. Oh, tapos ano nangyari na?
Exercise.
Oh.
Sing! Sing! A, B, C, D.
Oh. Oh, very good. Oh, tapos.
Apagod.
Ayan, dumating kami.
Tanggalin natin mga tali, no?
Kaya nga.
Iba yung nasa isip ko na fish fillet.
Ha?
Yan pala yung fish fillet.
Fish fillet!
Para lang ano yung
You want that?
Tigas?
may tape.
Oh, kiss na kay Gigi, kiss kay Gigi. Oh, dali.
Napaka-karinyoso.
Sandali, sandali, kiss. Picture, kiss.
Picture!
Oo, ayan, ayan, ang ganyan pa siya. Ayan, ayan, sos Maria talaga naman.
Oh, tatlong mukha ng ano.
Okay na.
Oo, okay, picture.
Tapos na, wala na po. Tapos na kami kila Kuya Jake doon sa house blessing niya. Kaya, Kaya yun, nandito naman ulit kami ngayon sa ATC para magtingin ng ano ko, flip-flop para sa tour namin sa Palawan. So yun, titingin muna kami. Hi! Nakauwi na kami ng bahay. Kani-kanina pa, nagpahinga lang ako konti, nag-alis ng makeup. Although, hindi pa talaga natatanggal lahat. Kasi nga, yung eyeliner kong to, sobrang kapit niya. Kaya yun. Yun! So, ngayon, yun, nakabili pala kami kanina sa ATC ng flip-flop na gagamitin ko sa tour sa Palawan. Tapos, yun, yung damit, hindi ko alam kung yan na ba, kung final na ba yan. Yung nabili ko kaninang damit para dun sa culminating activity namin sa Palawan, yung safari themed. Yun. Yun. So, pahinga lang konti. Tapos maya-maya kakain na kami ng dinner. Anong oras na? 12? 12:06. 12:06 na. So, matutulog na ako. Mag-shower na lang. Tapos tulog na. Kakatapos ko lang i-upload yung vlog about dun sa naging ano namin, seminar, yung barista and flair bartending seminar. So, matutulog na ako talaga. Promise. Ngayon, kasi Monday na, ngayon ay mamaya. Mamaya sa school, magkakaroon kami ng mixology seminar. So, medyo nakaka-excite din kasi mga ganun yung gusto ko, yung mga bartending, ganyan. Yun. Parang kasi mas gusto ko, di sa HRM, mas gusto ko yung kung hindi ka room service, front desk, or mga ganyan, barista, bartender, et cetera, et cetera. So, yun. Hindi ako masyado kasi mahilig magluto. Yun. Yun yung inaamin ko na hindi ako masyado mahilig magluto talaga. Mas gusto ko yung mga ganun-ganun. <laughs> Yun lang. Bye-bye. Good night. Bukas ulit. Bye!
Ay, anong tawag doon?
Seminar ng F&B. Kaya yun.